Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang isang video ng singer na si Moira Dela Torre kung saan binato siya ng bottled water habang siya ay kumakanta sa isang mall show. Makikita sa video na si Moira ay seryosong kumakanta nang bigla na lamang may sumigaw ng, "Tama na Moira, masakit na." Kasunod ay ang pagbagsak ng bottled water mula sa itaas. Mabuti na lamang, hindi siya nasapol ng bote at tumama lamang ito sa gilid niya. Matapos ang insidente, nagpatuloy siya at napangiti na lamang sa nangyari, na tila hindi ito nakaapekto sa kanyang performance.
Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal.
Kasunod nito, ay napaiyak na lang si Moira habang nakaupo sa stage.
Wala na, hindi na makakanta yan. Moira, dapat na paiyak. Ba't ikaw yung ginawa niyo? Sabi ko, magwawala ako eh.
Binato kasi ng tubig eh.
Bebe, umiyak, bebe.
Nagtatrabaho ako, ba't mo ako
Nagkaroon ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen, kung saan may ilan na nag-akusa na sinadyang batuhin si Moira, habang ang iba naman ay nagsabing aksidente lang ito. Sa kabila ng nangyari, isang tanong ang bumangon sa mga nanood ng video. Sinadyang batuhin ba si Moira o isang aksidente lang? Ano sa tingin mo?